Lalaking sinubukang magpuslit ng droga na itinago sa wig, arestado sa isang airport sa Colombia. Kadalasan ay sa loob ng mga maleta o di naman kaya ay iniipit sa mga damit ang mga iligal na kagamitan na sinusubukang ipuslit sa loob mismo ng mga airports. Pero ang lalaking ito kakaiba, ha? Kakaiba ang naging paraan. Hindi pa rin nakalusot. Ito ang buong kwento. Isang Colombian man ang babiyahe sana pa Amsterdam, ngunit naharang ito sa Rafael Núñez International Airport sa Cartagena, Colombia matapos magsagawa ng unique na stunt para mag-smuggle ng droga. Ang masamang binabalak ng lalaki hindi nakalusot sa x-ray screening. Makikita pa sa isang video na tila ginugupitan ng pulis ang buhok ng kwarenta anyos na sospek. Pero ang totoo, tinatanggal lang pala nito ang wig ng mautak na lalaki kung saan niya itinago ang labing siyam na piraso ng cocaine tablets. Umabot ng two hundred twenty grams ang natagpuang iligal na droga at nagkakahalaga ng halos six hundred thousand pesos. Naharap ngayon sa mga kasong trafficking, manufacturing at possession of narcotics ang hindi pinangalan ng lalaki. Samantala, ayon naman sa investigasyon ng mga pulis, hindi pala ito ang unang beses na nakasuhan ng lalaki dahil bago pa siya magtago ng droga, sa binansagan ng mga otoridad na narco wig. Napatawan na pala ito ng drug trafficking ng dalawang beses. Ikaw, napatunayan mo na ba sa kwento na ito na walang lihim ang hindi nabubunyag? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.